Yun, oh. Mga ka-shekels. Ito muli si Boy Patatas at ngayon nandito ako sa isang 1936 na bahay. Ito ay isang vintage house na. Hindi ko alam pero matagal na siya. Kasi 1936 pa daw ito itinayo. So inabutan to yung World War II. At grabe, nakakatakot dito, mga ka-shekels. Kasi ano na to, medyo mahina na yung sahig. Pero dito sa part na to, sa kabila, tagilid na talaga yung sahig. So dito tayo sa medyo lang. Kasi alam niyo na, aksidente, no? Tsaka nakakatakot dun yung part na yun, no? Halimaw. Ganun, nakakatakot, mga ka-shekels. Grabe. Halimaw, parang may nakasilip. So anyways, kain tayo ngayon. Magmumukbang ako dito. Hehe, siyempre ready ko na yung aking mangkok, no? Meron akong dalang mami. Yan, na may itlog na nilaga. Oops, sarap ito ah. Siyempre, may dala akong pandesal. Pang ano natin. Pang food trip pa. Di ako makapagsalita na maayos, sa totoo lang, nakakatakot dito. Alam niyo yung ano, yung naalala ko tuloy yung bahay ng lola ko. Yung meron pa siyang ano, kapis na bintana, yun. Solid. So yun, kain tayo ngayon. Hirap tong ginagawa ko ba? Makatakot. Pero ano lang to, sa ngalan ninyo, kayo mga nag-subscribe sa akin, yan, tayo magmumukbang ngayon dito. Grabe boy, nakakatakot dito. Sarap.
Ano to mga ka-shekel, sa along the highway itong lugar na to. Wow, para matatapon pa ata yung sabaw. Siyempre, higupin muna natin. Oops, sayang. Sayang ang Niki. Chalap. Wala pang noodles, masarap na. Oopsie. Dahan-dahan, baka matapon, sayang ang pagkain. Okay, ayun na nga, natapon na nga, halimaw. Halimaw. So, babalat tayo ng itlog ngayon. Balat tayo ng itlog. Siyempre, liligpitin natin to pagkatapos. At thank you nga pala kay Kuya sa ano nito, sa caretaker nitong bahay na to. Pinaunlakan niya ako na dito magmukbang. You know. Oops. Creepy mga ka-shekels, promise. Sabog talaga lalaugan sa takot. Hindi kaya, may Diyos tayo. Mas malaki pa rin ng Diyos sa anumang panganib. At kahit anong takot pa yan, mas malaki pa rin ang Diyos natin. Ayun, kain tayo. Oops, lagyan natin ng kalamansi. Yes, we do. Oopsie. Parang wala ata tong hiwa ah. Lungkot ah. Yun. Sarap. Oops. Iyon. So, ligpit natin tong kalat. Yan. Lagyan natin sa maayos. Dito lang natin ilagay sa ating ano. Yan. Sa ating gilid. Oops. Siyempre, may dala ako dito pandesal. Pangmalakasan. Pandesal yan. Baka sabihin nyo peke. Oh, pandesal. Yes, we do. Oops. Kain na. Yan. Oops. Yan. Lagyan natin yan dito. Yun, no? O, pray muna tayo. Lord, salamat po sa pagkain ito. Gawin niyo po lakas ng aking katawan. Gayon din po sa mga nanonood dito sa video ito. At lahat ng kanilang mga intindihin, kanilang mga alalahanin, sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito yung diringgin. Pagpalain nawa po ninyo ang mga manonood ng video ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Kain tayo. Woo! Sarap. Oops. Ready ko yung flashlight mga ka-shekels. Baka bigla akong matulala dito eh. Limaw. Yan. Ready natin itong flashlight. Kain tayo.
You know, tingnan nyo to ha. Oh. Baka makita ninyo eh. Yan, medyo tagilid kasi yung sahig. You know, mommy oh. Oops, may mommy. Yes. Yes, we do. The mommy returns. You know, yun ang mabigat. Pasensya na po, ako'y kakain lang. Kain po tayo. Yan. Alam nyo ba, lagi ko nadadaanan tong lugar na to. Yun, natatapon na yung <laughs> sabaw kasi nga tagilid tong bahay. So ano, nadadaanan ko to lagi. Tapos sabi ko, grabe, ang ano na nito, ang tagal na nitong bahay na to. Akala ko nga to mga 50s lang. Pero sabi nung caretaker, 1936 pa daw to, mga ka-shekels. Grabe no. Limaw, nakakatakot. Kaya ano dito eh. Inabot daw ito yung World War 2. Kaya ano dito eh, creepy. Hindi naman dahil sa ano ha, mga nagpaparamdam ha, kundi ano, yung ambience niya na ancestral na, luma na kasi. Yun lang. Teka nga, ako nininervyos dito sa part na to eh. Oops. Mapansin ninyo, sobrang tagalan nitong bahay. Yun. Easy lang ha. Oops. Hindi na natin siya maano mga ka-shekels, hindi na natin siya madadaanan yung ibang part kasi giba na. Yan. So, lalagyan ko na lang ng flashlight dito mga ka-shekels. Nakaka-nervyos ba? Yan. Lagay lang natin dito. Iba talaga takot dito mga ka-shekels. Grabe. Oh, chicha muna tayo. Kain tayo. Ang init. Dito sabaw. Siyempre, masarap yan. May pandesal. You know. Iba talaga sa pakiramdam mga ka-shekels. Pagkatapos ko magmukbang dito, explore natin itong buong lugar. Late lang to. Creepy. So sabi naman daw, nung mga 80s, 90s, may nakatira naman daw dito. Pero year 2000 ata, parang, alam mo na, na-abandon na lang to. Pero hindi ko alam ano yung dahilan kung bakit. Pero tingin ko, mostly, baka nangingibang ano lang, nangingibang bansa yung may-ari. Katakot. Grabe na yan. Hindi ko mo ito mga ka-shekels. Gutom di pataranta to, boy. Nakakatakot. Sarap. Ano yun? De, hangin lang yun.
Kasi nga, kaya gumalaw to, tagilid yung sahig pag ganito. So, may hangin pa, yun. Kaya bigla na lang siyang gumalaw. Creepy dito mga ka-shekels. Grabe niya. Limaw. Alam nyo, <coughs> pag ganito yung style ng bahay, tsaka yung luma na talagang, as in, ganito na siya kaluma, nakakatakot. Pero ako namimiss ko yung bahay ng lola ko kasi ganito yung style. Alam nyo, yung matitibay pa talaga yung kaya. Kita nyo, tagilid na to ah. Pero napakatibay. At itong mga gamit na to, itong ginamit ko lamesang to, nako, nara ito. Purong nara. Kaya ang ganda gamitin eh. Wow. Wow, wow, wow. Hindi ako mapalagay ah. Kailangan medyo paspasan natin mga ka-shekels. Limaw na yan. Baka mamaya may ano eh. Hindi ako mag-isip. Ang sarap ng mami. Yung sabaw niya, alam niyo yung pinalambot na baka? Sarap. Tapos may gulay pa siyang repolyo, tsaka maraming bawang. Sarap ang mami. Pag ako nanggaling trabaho, nagugutom, itong maming to, lagi kong kinakain. Bago syempre, tutulog na. Pagtapos na kumain. Yun o, kainin natin tong itlog. Yun o, itlog. Kainin natin. Pandesal. Mga kasekel, promise, nakakatakot dito. Wala sila Boss Benok, tsaka si Sir Ting. Wala yung mga utol ko eh. Kaya solo-solo lang ako ngayon. Matay na yung ilaw ah. Hindi ko na i-charge.
Sarap. Last bread. Mga ka-seconds, tapos na ako magmukbang. Linisin natin. Papasyal ko kayo ngayon dito. Wala kasi ako sa inyo may kakwento ngayon eh. So mag-explore tayo. Kasama ko kayo. Nakakatakot talaga, boy. Ay, tatabi ko lang to ha. Sarap. Nakalimutan ko mga ka-shekels, ito pala yung ano ko. Bag. Oops. Dito ko nilalagay ang aking mga kalat. Ayan. Diyan lang siya. Safety. Sama-sama natin i-explore ko. Yan, tinitignan ko lang yung ano ko. Mga ilaw ko, meron pa akong ilaw. Kasi nakakatakot, boy. Ala. Ayun, kinabahan ako ah. Kita ba? Lagay muna natin yung ilaw dito. Yan. So, iiwan ko lang ito mga ka-shekels. Tara, explore tayo. Yan. Kuha tayo nito, tapos papasilip ko sa inyo to. Yan mga ka-shekels. Ito yung pinakasala ng bahay. Tingnan nyo naman yung kisame, oh. O, di ba? Talagang 1930s to 1940s. Malupit, oh. Tsaka yung ilaw niya mga ka-shekels, oh. Tingnan nyo yung ilaw. Talagang, alam niyo yun, yung ilaw na 90s o 80s, no? Katakot, ang creepy, oh. Walang Joe Rudy, ang creepy. Ayun yung pinaka ano niya, oh. Yung lagusan ng hangin, nakalimutan ko na tawag dyan, eh. Ayan, may kapis pa, oh. Ito yung pinagmukbangan ko. Yan, may lumang ano, lumang cabinet ata to. Tagilid na yung sahig, mga ka-shekels, kaya ingat tayo. Ayan, cabinet, oh. Ito yung lumang upuan din. Takot. Tingnan nyo naman, oh. Kapis. Pasensya na kayo ha. Ito yung malapit sa highway, kaya naririnig ninyo yung mga sasakyan. Ayan. Ito yung pinaka-kwarto, no? Teka, malikot yung camera ko. Pasukin natin tong kwarto.
Wow, wow, wow! Wow! Makita nyo, lumang-luma na oh. Grabe mga ka-shekels oh. Grabe ba? Grabe na yan. Ayan, kisame oh. Medyo ano to mga ka-shekels, yung sahig niya. Medyo mahina na, kaya dahan-dahan lang tayo umapak. Agoy, may lumang kama. Agoy. Grabe, creepy. Yun. Creepy. Yun. Ah, butiki. Yan mga ka-shekels, ito yung pinaka-kwarto. Dalawang kwarto to eh, pero hinati na sa gitna. Yun, tapos tinanggal na tong division niya. Yan, kaya ano na lang siya, isang buong ano na. Isang buong kwarto, pero creepy oh. Lumang-luma. Meron ng ano, oh, meron ng scaffolding na kahoy, apakan. Siguro magbabaklasan na. May mga unti-unti na itong baklasin. Yun yung mga ka-shekels, oh. Wow! Grabe sa luma. Salbahe. Di ba? Grabe. Dito tayo sa kabila. Pero pang isang kwarto dito eh. Ito, kwarto din daw to. Takot talaga yung boy. Ito, kwarto din. Yan, makikita nyo, kapis pa yung ano niya, no? Yung bintana, tapos yung dingding, oh. Ngayon na lang ulit ako nakakita ng ganitong dingding. Kasi ngayon, bahay ng lola ko, ganitong ganito ang disenyo. Ang ganda. Ayun, oh, luma pa yung electrical niyo, oh. Yung ano, junction box. Kisame, ang bubong. Tibay nito mga ka-shekels, panigurado. Hindi basta ordinaryong kahoy lang ginamit dito. Pero kita po, oh. Wow, ang creepy. Dito tayo. Dito yung tunog ng tunog, eh, tinamaan. Ba to? Uy, pinto. Tingnan natin, anong taon to? Meron ba tong taon? Tingnan natin. Wala ba siyang taon? Wala nga, imahe lang. Yun oh, WWF pa mga ka-shekels. Attitude Era. O, alam nyo na, 90s to. Uy, grabe, ang tagal na niyan. Yun pa oh. Grabe. So alam nyo na ha, 90s. Yung may mga pader oh. Dami ng agi. Grabe na yan. Solid oh.
Ito na mga ka-shekels, ito na yung pinaka ano niya, bintana. Kapis oh, tinan nyo. Yun oh, na-miss nyo ba ang bintanang kapis? Yun oh. Saka may curtain pa oh. Feeling ko, may kaya sa buhay nakatira dito dati. May plancha pa. Luma, ayun. Ayun ang sinasabi ko. May tanso. Oops! Wag, dito yan. Ano natin yan? Respetuhin natin yan. Ayan, ito yung kabuuan ng bahay mga ka-shekels. Grabe oh, churo. Nakakamiss talaga yung bahay ng lola ko. Tsaka ang titibay ng ano noon, no? Ang titibay ng mga kisame noon. Tingnan nyo to, puro kornesa nilagay. Ang hirap bakbakin yan pag kung gigibain to. Pray ko po. Uy, para ko malalaglag ah. Ito pa mga ka-shekels, oh. Nara. Wala stick na yan. Wala lang salamin eh, oh. Yun lang, may banga. Yun lang. Creepy. Ito na may labas mga ka-shekels. So, tingnan nyo. Ito yung pinto. Ayan, ayan yung pintuan nyo. Ayan, yan ang pintuan niya. Kita ba ninyo? Yun. Ito yung hagdanan niya. Ito yung labas mga ka-shekels. Nasira na kasi. Ayan, oh. Creepy. Di ba, tingnan nyo, oh. Takot. Tsaka dito mga ka-shekels, oh. Wala na, nagiba na eh. Nagiba na kasi mga ka-shekels. Kaya wala na tayong ma-explore doon sa likod. Eh, yung bintana nyo. Di ba? Oh, di ba? Creepy. Kaya nakakatakot talaga mga ka-shekels kasi ano, lumang bahay talaga to. Ayan, tinan nyo ah. Ayan yung labas ng mga ka-shekels, oh. Ayan, along the highway. Ayan, kaya maingay. Ayan yung hagdanan mga ka-shekels, nakakatakot oh. Grabe na yan. Para ako nasa pelikula ni ano, yung horror na bahay ni Lola. Limaw. Dito tayo sa loob. Balik tayo. Ito, silipin na natin yung pinakalikod niya. CR ba? Creepy dito talaga oh. Hirap mga ka-shekels. Patagilid yung lakad ko kasi tagilid eh oh. Yung mga sahig niya, tagilid na. Ayun oh. Tagilid na, grabe. Panik tayo dito. Oops. Uy. May ano pa oh. Chandelier nung araw oh. Stig. Yun lang, wala na dito. Giba na mga ka-shekels. Oh, pinagsalita. Siyempre, echo yun kasi nasa highway tayo eh. Ito CR to mga ka-shekels, panigurado.
Yun, oh. Wow. Wow, wow, wow. Ito yung pinakabanyo, mga ka-shekels. Wow. Talagang lumang-luma na. Grabe na yan. Teka, ipapaling ko yung camera. Ang ikot ko na dito, mga ka-shekels. Wala na, giba-giba, ano. Okay, baba tayo. Ay. So yun, mga ka-shekels, dito ko na tatapusin tong video ito. At nakakatakot dito. Imaw na yan. Pero nabusog ako doon sa mami. Sarap. Ah, busog na busog. At saka doon sa tinapay. Whew. So dito ko na tatapusin tong video ito. So salamat sa panonood ninyo hanggang sa huli, no, ng video ito. Huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel. At ito si Boy Patatas. At solve talaga, boy. Grabe. Sarap ng mami tsaka pandesal. Siya, dito na ako. At ililigpit ko na itong mga gamit dito. Kasi ang creepy talaga. Ito nyo naman, oh, sa likod ko. Di ba? Matakot. Di ba? Nakakatakot talaga, boy. Siya, paalam na sa inyo. Paalam. Uwi na ako, boy. Limaw. Ayoko na.